Praise the Lord! Magandang araw po sa inyong lahat. Ang atin pong babasahin ay mula po sa Psalm 106 verse 2. Atin pong basahin. Okay, simulan na po natin. Sinong mangangahas upang magpahayag na siya'y dakila? Sino ang pupuri at magpapahayag ng kanyang ginawa? Mula sa Mga Awit, Kapitulo 106, versikulo 2. Simulan po natin ang atin pong pagbabahagi sa dalawang katanungan. Ang sino man po ba ay may kakayahang magpuri sa Panginoong Diyos? Pangalawa, ang sino man po ba ay may kakayahang isaysay ang lahat ng ginawa ng Diyos? Ang tugon po dyan ay hindi. Bakit po? Katulad po ng mga atheists. Ang mga atheists po ay ang mga taong walang pagkilala sa Panginoon o hindi po kinikilala ang Panginoon. Ngunit mga kapatid, lahat po ng nilikha ng Diyos ay nararapat lamang po na ibalik ang papuri sa Kanya, sapagkat siya po ang may gawa ng lahat ng bagay. Kung babalikan po natin ang aklat ng Genesis, na andoon po yung God's creation. Lahat po ng bagay ay Kanya pong nilikha, Kanya pong ginawa. Kaya nararapat lamang po na ang Panginoong Diyos ay atin pong purihin sa Espiritu at katotohanan. Okay, itanong ko po kanina yung dalawang katanungan na yon dahil mayroon po talagang mga tao na hindi po kinikilala ang kabutihan at ang mga gawa o creation ng Panginoong Diyos. Yun nga po yung nabanggit ko sa inyo. So, mga kapatid, sa lahat po ng ginawa ng Diyos sa ating mga buhay, ay nararapat lamang po na ibalik sa Kanya ang papuri. Pagising lamang po natin sa umaga, yan po ay isa ng napakalaking biyaya. Lalo na kung ang buong maghapon po natin ay smooth, maayos, okay, merong kapayapaan. Dahil sa bandang huli, ang lahat ng tao ay luluhod, magpupuri sa pangalan ng Panginoong Diyos Amang nasa langit. God deserves all the praises and glory sapagkat siya nga po ang may gawa ng lahat ng bagay. Simula pa nung tayo ay isilang hanggang sa mga huling sandali natin sa mundong ito. Lahat po ng mangyayari sa ating buhay ay Kanya pong binigay. Siya po ang may gawa. Siya po ang may likha. Nawa po sa ating pong existence dito po sa mundong ito, patuloy po nating papurihan, pasalamatan ang lahat ng ginawa ng Panginoong Diyos sa ating buhay. Lalo na po kung natanggap na natin o nakilala natin na ang Panginoong Hesus ang ating tagapagligtas at siya lamang ang tanging daan upang tayo ay makarating sa kaluwalhatian ng Diyos Amang nasa langit. So mga kapatid, sa punto pong ito, tayo po ay dumako sa isang maikling panalangin.
Tayo po ay manalangin. Lord, karapat-dapat kang tumanggap ng mataas na papuri na kayang ibigay ng sino man. Hindi namin kayang bilangin lahat ng magagandang bagay na ipinagkaloob mo sa amin. Ikaw ang may likha ng lahat ng kaalaman, ang lahat ng tuntunin ng sangsinukob, ang lohika, agham at mga orders, gayon din ang matematika at wika. Maging ang aming pandama, kung kaya kami ay nakaririnig, nakakalasa, nakararamdam, nakakakita, at nakaaaamoy. Gawa mo po ang lahat ng iyan. Salamat po, Panginoon, sa lahat-lahat ng iyong mga ginawa. Ikaw ay tunay na dakila, karapat-dapat kang purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, Amen. Okay, karapat-dapat lamang po na ibalik natin ang lahat ng papuri sa ating Panginoong Diyos Amang nasa langit. To God be the glory. Marami pong salamat sa ating lahat, sa mga sumama po sa akin sa araw na ito. Muli po ay akin pong hinihingi sa inyo o hinihiling sa inyo na paki-react, comment, share, and follow. God bless us all.